Di ba, doon sa ano ba? Doon sa kanang, sa kanan, Sa, hindi, ito yung bumagsak ko.
Ah, sa bumagsak? Kaya nga, maganda nga yan. Di ba, ibig sabihin, nung namili ka sa Novo, o saan ka ba namili dati?
Hindi,
Yung mga pinagbili-bili mo.
Ko, yung sa ano, yung hindi pwede mabagsak, 3,000 lang.
Na second hand. Dito na tayo, de.
Ay, ano yun, te? Ano yun? Pwede daw mabagsak, pero wala daw guarantee na hindi masira. Ito kasi pwede mabagsak, hindi masira.
Wow. Bagay, nakita mo naman yun. Nagulat nga ako. <laughs>
Hindi pwede maano. Kaya doon ako
Galing, no? Mura pa, at least bago. Yan yung sinasabi ko sa'yo. Maraming ano ngayon, yung sale eh. Si Bibi, cellphone ng ipapabili ko kay Papa niya sa birthday.
Maganda kasi yung demo niya, Tina. Na? Kasi binagsak-bagsak niya.
Sabi ko, Bibi, cellphone na lang sa birthday mo kay Daddy. Dito, Day.
Grabe, grabe, grabe. Ano, ano niya.
Magkano yan, Day? 599 o 5?
6,000 na kasi.
Di ah, 56.
Nya. Ano, 300 may gisukli na ko, te.
56. 400 yata sinukli sa'yo? 5, ay, 5699.
Ah.
Yan na lang pa birthday ni.
Mauli na, mga unsa to, te, kay mauli na to, te.
Ito na ba yung ano? Supermarket? Ayun na yata, da? Supermarket na ba to o mayroon pang baba?
Ewan ko sa'yo saan ba yung ano mo.
Ay, ito, supermarket. Eh, kung kakain pa kasi pila. Kanin.
Ano lang sa pisa, at least sinabi mo kasi para mura.
Di yata to supermarket eh.
Kaya unya ron ako yata kung sa kliko, te, ug ma-download na mo mura, te. Sayang kayo kuan.
Hindi naman Saan ba? Hindi eh. Hindi na to supermarket dahil. Ayun, supermarket.
Pwede ay, pwede matesting siguro.
Hindi nga nila ano, tumawa nga siya, di ba?
Baka kasi maano, mahalata.
Nakatingin kasi yung babae eh. Ano sana ako eh, nandun man.
Hindi man sila pwedeng hindi tumingin, te. Tingin mo talaga sila.
Ay, kaya nga eh. Laki ng tinapay dahil. Grabe naman, hindi ko. Tiit.
Okay. Ito, te, 128 din to. Ganda rin ang kamera nito. Bili ko naman dito, 25.
Yan?
Oo, sa ano? 25, 128 eh. Ay, dapat bumili ko sa ano?
Sa?
Dito, meron ko lang.
Ikaw lang naman.